Hello, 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 hello for this video, guys. Andito kami sa puno ng talisay. Alam nyo, kakain kami ng talisay. Pamangkin kong ano, may konti na malaki na eh. <laughs> Ayan, ano, maraming bunga sa baba, oh. Yan, bubukuin namin yan, oh. Bibiyakin ba? Oh, titingnan nyo na lang mamaya kung paano namin kainin yan. Go! Meow! Hello guys. Kain tayo ng ano. Alam niyo ba tong ano? Talisay.
Maliit na buongon.
Maliit na buongon.
Nyam nyam ba, nyam nyam. Nyam nyam.
Kung pagumangkon, murag kuan ba? Murag tao.
Kakain muna kami ng ano.
Wala kasi kaming makakain talaga dito, guys. Kaya ito na lang ginagawa namin. Ito yung bunga niya. Ay, ito yung puno niya, oh. Yan ang puno niya. Tapos ito yung mga bunga niya. Babasagin namin para makakain kami. Yan.
Kain tayo, guys. Guys. Oh, sorry. Ito yung laman niya sa loob. Lamang loob.
Dito kami sa may tabing dagat.
Tabing ilog.
Ito yung dagat. Mamaya-maya naman maliligo kami.
Siya lang, wag ako.
Eh, yung isa kasi di mo naman maliligo kay murag nagkuan kanding. Kanding mo na yung isa. <laughs> Kaya di naliligo yan. Pasensyahan niyo na.
Nyam. Nyam nyam.
Yummy, hotdog matome.
Walang laman. Pero may loob. Diba? Sabi ko, walang laman, pero may loob.
Baho pala.
Huwag kang magulo dito. Kumakain kami ng maliit na bungon. Dapat guys, i-follow and follow and share mo kami. Yum yum.
Follow and follow.
Guys, kaya maano yung katawan namin, maniwang. Kasi kinakain namin araw-araw talisay, puno ng talisay. Puno, bunga pala.
Bunga po.
Ito yung bunga. Ano po? Kakain muna kami. Bago kami kakain din.
May sulod. Yung iba walang laman na sulod.
Iba, walang loob pero may laman. Ito guys. Oh.
Oh, dagang kayong marami guys.
Dagang jutay.
Madami siya dito na daghan guys.
Inuunahan namin yung mga bata, baka maubusan kami.
Nahulog man.
Kasi yung mga bata dito palaging kumukuha ng bunga na maliit na bungon. Oh!
Sige. Kain muna kami bago kami kakain dyan.
Ay, may maliit na bungon. Maunahan kami ng mga bata dito. Sige. Last 10 minutes.
Alright. Kami kain mo na eh.
Lamian po.
Ah.
Buti sasali ka dito, Ingko.
Pukpukin lang namin ng bato para mabuak ba. Ha?
Tan. Ninakaw lang guys, ninakaw. Ninakaw ng magnanakaw.
Hindi na kami lumalayo dito. Sa puno na kami. Oo, ang dami. Dami nga nangalaglag na nahulog. Pag may mahulog dito, may malaglag eh.
Sa ano, sa tangkal to kinuha namin.
<laughs> Kalong baboy.
Tangkal ng baboy. Sa pikrihan. Masarap to. Masustansya pa.
Oh.
Ito guys, oh. Ang sarap-sarap, oh.
Pakita mo kung anong forma.
Ha? Okay. Baon naman ba? Guys, oh.
Ganun mo. Hindi makita nila.
Kita nila, nanakawin niya guys. Pag ginanon ko, parang ganito ah. Oh. Yum yum. Pero murag mabusog man kuan.
Ganun kami kayaman sa mahirap. Unya na guys kay
Unya pa.
mga unsa mi dito kuan.
Kano?
Kanon. Among sudan kanin. Masarap na lang ito guys. Sige guys, salamat.
Tapos na.
Sa gigutom. Los-los. Bye-bye.